Sunshine Cruz nag-enjoy sa kanilang family vacation sa Boracay kasama ang mga Cruz family. Nananatiling maganda at sexy sa kabila ng kanyang edad at may tatlo na itong mga dalagang anak. Kung magkakasama silang apat ay para lang silang magkapatid. Kahit nalikas na maganda ang katawan ni Sunshine Cruz, nananatiling active pa rin ito sa pag-exercise tulad ng boxing. Pinaghandaan ng husto ni Sunshine Cruz ang kanyang pagrampa sa Bench Fashion Week. Isa si Sunshine Cruz sa mga endorser ng Benchwear. Sa kanyang pagrampa, maraming napapawaw sa kanya habang naglalakad ito. Napaka-sexy at bagay sa kanya ang kanyang kasuotan sa kanyang pagrampa. Ayon sa bench interview kay Sunshine Cruz, may mga bumabatikos sa kanya tungkol sa kanyang mga kasuotan, lalo pat sa kanyang age ngayon.
You know what? I've been bashed. Sinasabi sa akin na you're too old. Why are you wearing this and that? Uh, bakit ganyan ang mga uh, pictures mo? Pabagets ka.
Pero naging positibo si Sunshine Cruz at di na lang niya pinapansin ang mga ito, basta nag-enjoy lang siya.
Um, age is just a number. Just as long as you're happy. Don't let these people na hindi ka naman kilala affect you. I think
At masaya siyang makita ang kanyang malaking billboard along EDSA. Mahilig sa mga cute na aso sina Sunshine Cruz at ang kanyang mga tatlong anak.
Happy birthday to you.
Happy birthday to Star.
Happy birthday. Happy birthday!
Katunayan, sineselebrate nila ang mga kaarawan nito. Ganun nila kamahal ang kanilang mga alagang aso.
Happy birthday to Star.
Happy eleventh birthday!
Happy birthday.
Okay.